Alam niyo ba mga idol kung saan ako lugar na ngayon? Ito ay Catbalogan, Samar. Catbalogan City, Samar. Oh, ang layo-layo ko mga idol. Ako ay isang Ilocano na napadpad dito sa Catbalogan City, Samar. Hello, magandang umaga sa mga aking followers at sa lahat ng manonood sa akin mga idol. Gusto ko lang ano ipakita at gusto ko lang explain yung salitang lakay. Sa Ilocano kasi, ang salitang lakay ay marami siyang ibig sabihin. Una, ang ibig sabihin ng lakay ay ito ay ginagamit ito sa mag-asawa. Pag tinawag ako ng babae ng lakay, ibig sabihin, mahal niya ako. Yun ang ibig sabihin ng lakay. Sa babae naman, pag tinawag ko siya ng bakit, ang ibig sabihin ay mahal ko siya. Yan, o palangga. Yan, palangga. Yan, ang ibig sabihin ng lakay. Pangalawa mga idol, ang ibig sabihin ng lakay, ito ay ano, ay dugyot. Dugyot or matanda. Pag tinawag ka kasi ng lakay sa amin, o lakay, ang ibig sabihin niyan, ano, matanda ka na. O uh, lagas ka na. Yan ang ibig sabihin ng lakay. Pangatlo, ang ibig sabihin din ng lakay, pag nasa ibang, pag nasa ibang lugar kayo, ay kababay, kababayan. Lakay, yan. Ibig sabihin nun, uh, kababayan o kalugaran. Yan ang ibig sabihin ng lakay. Kaya napakaraming ibig sabihin ng lakay mga idol. Kaya dapat alam nyo ang ibig sabihin ng lakay. Kasi mamaya, baka hindi nyo alam, tinatawag nyo na lakay, tapos mali pala yung pagkaintindi ng isa, ay mapapasama siya. Kaya ang salitang lakay ay napakaraming ibig sabihin. Kaya mga idol, sana nagkaroon kayo ng ano, dagdag kaalaman ang salitang lakay. Uh, meron siyang hindi magandang ibig sabihin, meron din naman siyang magandang sabihin. Ang salitang lakay. Kaya yung ano ko, yung account ko, ginawa ko siyang Lakay Waray. Ang ibig sabihin niyan ay isa akong Ilocano at nagmahal ako ng Waray. Nagmahal ako ng Waray, kaya ang tawag ko doon ano, Lakay Waray. Yan mga idol, ang salitang Lakay Waray. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. At good morning, good morning mga idol.